So guys, ngayon ay overtime kami sa paglalagay ng mga bato na pang-design dito sa gilid. So nalinis na namin siya. Kailangan naman siya linisin dito. Ito yung magiging pat, foot bath. Tapos ito yung bato na design dito para may something lang na design. So tulong-tulong kami dito para matapos siya. So time check is seven P M. Kakatapos lang kasi ng paggawa dito.
So ugma pwede na siya butag tubig?
Hindi pa kaya? Kumain kumain.
Ah.
So, pakita mo dito. Pakita mo na doon yung mga ginawa na ganyan. Pasilip natin. Let's go. Hmm, kachika din dahil. Ayun na yung oras-oras. Ayun, yun.
<laughs>
Minus tayo.
Hmm.
Scarlett. Anong pakiramdam? Paabot na five minutes.
Anong pakiramdam na?
Na.
Ang pakiramdam ko ngayon, nilalagnat ako.
Malapit na matapos.
Hindi, anong pakiramdam na tapos na talaga. Totally natapos mo na ang yung swimming
Ano sa bibit Dream Pool.
Oh, diyan nag-video me.
pool. Si Paul!
Ang pakiramdam ko ngayon ay feeling, hindi ako relief. Feeling stress pa rin.
Why?
Marami pang babayarin. Utang. I'm very thankful na natapos, natapos, natapos siya today kasi ah, bukas pa pala talaga yung pinakatapos nito kasi matatapos yung doon. Pero half day lang naman sila, dalawa lang trabahante bukas. Very happy kasi at least now tapos na. Yung, yung pera na lang, ay yung ngayon, yung pera is iipunin ko na lang para pambayad dun sa um, mga hiniraman ko like kina Argel, kina um, Maring Mar, kay Sisi Mari, uh, Mami R.
Finishing.
Kaya ba ako may utang? Sa kapatid ko sa bangko, ang kapatid ko si Cara. Tapos, yun, kailangan matubos ko yung mga alahas ko. Yun lang naman yung mga utang ko. So, I would like to say thank you sa mga nag-share ng blessing. Sila ni Mama Ana, si Mama Weng, si Mami Opi, Ate Cheng, sila na Mami Abby, Ate Lisansil, Ate Nels, ayan sa mga, siyempre of course, kay kay Foreman, si Daddy, o kay Mama Tagabantay. Sila talaga. So, I'm very thankful. At least makapagpahinga na rin sila diin sa kanilang bahay. Ilalagay pa pala yung ilaw bukas. So, papahinga sila at ngayon kumuha sila ng passport yata. Napunta sila ng Butuan. Feeling ko pupuntahan nila yung Macau na gift sa kanila ni Mami Kay Espinosa and ng wedding nila.
Mm.
Tapos, I am planning to give reward to Daddy since walang sahod po. For the record, wala pong sahod si Daddy dito at si Mama. Sila tagabantay dito, silang foreman dito. Pero wala pong nakukuhang sahod si Daddy kahit piso. Ang pinapasahuran lang yung trabahante. So, syempre, nasa initiative ko na rin noon na magbibigay din ng reward sa kanila. Hindi naman rewards, dapat they deserve talaga niyan. So, Ba, maybe next month pa.
Abangan.
<laughs> Charot lang.
<laughs>
Pag, basta, pag after nitong og- ano opening, so yun. Sa opening, we're going to have pool party.
Lumad na mo diri.
Tapos may nagbigay ng si Tita Bot. Tita Bot ba yan?
Yes, ikabot.
Tita Bot.
Si Tita Bot, um, bigay siya ng pa-premium, mag-Miss Gay Lotto kami dito. Tapos lahat naka-swimsuit, ganyan.
Yehey!
Tapos may konting salo-salo din for the opening. Pero yung opening na yan is not for the sake nga talagang open na siya for public siguro kasi hindi ko pa alam kasi hindi ko pa alam yung papers namin. But meron naman na kaming papers lahat. May permit naman na siguro. May permit naman na. Tapos ang wala lang ka- sa amin is yung mga seminar ng um, ang wala lang talaga is seminar ng lifeguard at seminar ng managerial, ganon.
Lifeguard, ay, ano ba yun?
Pero meron naman kaming permit dito.
Dali, Jen.
And then, second anniversary talaga, yung talagang pinaka-event talaga ng August eighth is second anniversary ng Hinaguan Nature Park.
Dali, Jen. Ano ba din pagka... Ano sa ano? Kabalo na ako.
It's our second year here.
Ayaw na. Di na nimo kaya.
So I'm very thankful because andito pa rin kami lahat halos, pero yung iba wala na.
One, two, three.
<laughs> Sad to say. Charot lang. Iba wala na kasi nga nagsiuwian na sa kanilang mga kanya-kanyang bahay.
Oo, ganun.
Umuwi na ng Manila, tapos yung iba nagtrabaho na sa kabilang lugar. Pero at least intact pa rin kami, majority na nandito, may mga nadagdag, and our family is getting bigger, bigger, <laughs> bigger.
Beggar.
So I'm very thankful talaga. So, um, thank you sa lahat ng mga lagi nanonood sa akin sa vlog kasi dahil sa inyo, bumabalik yung ginastos ko dito.
Pero, ang bilis, no?
So sa lahat ng mga nagtatanong naman, pinaka-average talaga na gastos ko dito is one M talaga. Yung, yung function hall is inabot sa ng four hundred thousand, tapos ito namang, yung function hall is four hundred thousand sa ano pa lang, wala pa kasamang flooring.
Ito pinakamalaki?
So naglagay ako ng pool, inabot siya ng mga million siya, pero kasama na yung flooring ng, ng function hall.
Mm. Pool, ay, ng function.
Pero ito, siguro sabihin natin na mga na, inabot to ng mga nine hundred thousand tapos one hundred thousand yung floor ng, ng function hall. So medyo malaki-laki talaga siya. In-expect ko lang talaga dito is hindi ako abot ng half million, mga four hundred thousand lang siguro. Pero yun, kaya nasanla yung bracelet ko, yung anklet ko, yung kwintas ko at yung isang singsing ko.
Solid man.
At nagkautang ako kay Mami R ng eighty thousand, kina Argel ng mga dako, dako-dako jud, mga utang sa Ilana. I'm very happy na rin sa mga um, nagbigay ng racket sa akin, kumukuha sa akin kasi yun din yung nakatulong sa akin para mapambayad sa sweldo ng mga trabahante. So yun, so ang pagtubos ng alahas, pagtatrabahoan ko muna yun siya. Basta ditong sahod na to next month is, yun yung pambayad ko sa lahat ng, ng mga inutangan ko. Then next month, yun na yung pagtubos ko ng alahas ko.
Yes! So, thank you so much, Brenda Mage. Aabot na tayo ng ten minutes dahil sa mga chika mo. Ayan, so magpapatuloy muna kami, guys. Let's go!
Pero in fairness ha, in two years pa lang, grabe ang improvements.
Ayaw, nagdungagi og chika.
Dili ba?
Ikat na.
Ah, magkato de.
Ikat na kay mapul pa na.
<laughs>
Okay.
Ang sisipag talaga.
Hi guys! So ngayong gabi guys is magre-recraft kami ng bato.
Hala, mga buta.
Ah, mag, ano, recraft ba ni?
Arrange.
Arrange ng bato.
Dahil,
Susuyopin namin.
<laughs> Yung matunaw man to. Buang kini kay di ba ni matunaw?
Di guys, para gumanda yung ano niya, paligid niya. Hindi lang siya, ano ba, pampamilya, pang sports pa.
wow, rubbing alcohol.
Jack.
Yeah.
Basta si Jana na.
Diyan na dito ka.
Dilim dia.
Masipag talaga nila guys. Yan yung gusto ko sa kanila, masipag.
Ay, Jana buang dikit-dikit.
Yan. So, nilinis nila dyan sa gilid, tapos ilalagay dito.
Didikit-dikit kayo siya, ayaw siya, ilayo-layo.
Ay, man kalagyo kay oh, grabe kalagyo.
Kabaro?
Bilisan nyo naman.
Dito, dito, dyan na.
Lata na yung paa ko oh, sa sobrang basa.
Kay may slide mo ka kung matumban ni.
Si Paul lang yung binayaran ko dito. So, ganyan kadumi yung ano, iba oh. Yan yung mga sali, lagay ng sako.
Kahi lang cute.
Ha?
Kahi lang, pag YouTube ra ko, ang murag ang
Oo. Para daw sa ten minutes si Scarlett, sana hindi ito ma-full. Kasi iba yung gamit kong cellphone.
Kung sementoon pa ugma.
Yan dyan.
Ah, di sa ni bayan na.
Dyan lang yan. Ano, yan. Yung mga ano na yan, ang mga bato na yan, ay nanakaw pa yan galing sa dagat. So pag nagkulang kami, dyan na lang mi sa ilog, mangawat.
Hindi nangawat ana niya. Hala, wala ni bato diri sa kuan. Kapa oh, kato.
Daghan pa kayo dito, oh, sako-sako oh. Ayan no, ang dami pa niyan no. Pag di nyo na kaya, pagtapos itong ten minutes, pwede ka na umalis, Scarlett. Andyan naman si Paul eh.
Yeah. Thank you for the ten minutes video.
<laughs> So bukas naman, ang ayusin namin doon ng mga staff, ayun, lahat ng table sa ayusin.
Lama na.
Meron pa yung semento na upuan na lang. Yun na lang talaga. So far, malinis na lahat dito. Ang hindi lang natatanggal is yung mga white-white, pero okay naman na siya.
Ayaw kay kuan.
May nag-white lang konti eh, kagaya nito oh. Yan, may mga puti-puti pa dyan oh. Pero pag laging nababasa yan, mawawala naman na yata yan. Ano ba ha? Kanina mga puti-puti ng kuan, bato. So ito na lang yung hindi natapos guys oh. Ayan, ito na lang hindi natapos, yung gilid niya. Yan, yung square. Pero lahat, pero hindi pa nalagyan ng grout yan. So puro semento pa yan nandyan. Bukas, babrasyan yan, lilinisin, saka lalagyan ng grout. Kagaya nito. Tapos na. Tapos, standby na siya for watering station. Watering station. Ang gusto ko dito kasi namulaklak na yung mga bougainvillea. Kita na yung mga colors niya. Ayan, may mga pink, white, and everything. Aman sila ni Kuanday Jello.
Awa na lang diya, din.
Ayan, tulong-tulong po kami dito guys. Grabe. Parang lumalala na yung lagnat ko. Ay, sipon. Ayan no.
Pahilot.
Ay, oo nga. Meron na pala tayong ano. Ay, ikaw nga, bumaba nga dyan. Try nga natin kung di ka ba mahulog.
Wala, wala kasi wala pa na pa nang welding ana pa.
Try natin guys ang
Tingnan natin kung mahulog ba siya.
Ay sa bakit kasi wala pa na
Awa dira. Kasi na yan sa bato.
Okay siya?
Oo.
Hadlok di ka ay. Ah, okay.
Mag-just like this man siya. Dili siya butang dili og kuan no?
Tingnan may tubig na din ano.
Stopper ana may tubig.
Mm. Okay na dahil siya.
Try natin umakyat.
Ginoo ko kahadlok ba di ka ana. Uy, Ginoo ko.
Kulda ko dyan.
Hadlok siya. Ang laki mo kasi.
Kulda. Wala ba'y butang anak ko ah?
Na hadlok ka kay kuan mo wala pa may tubig.
Pwede pa siguro lagyan sa gilid niyan ay.
Oo, para dili maigo ang diri oh.
<laughs> Katakot. Hindi, malaki ka kasi kaya ikaw mag-adjust.
Ayun, pag wala mabas...
Huwag ka umakyat dito. Ang mga malaki doon kayo umakyat sa hagdanan, huwag dito. Pang ano lang to dito, pagkatapos mag-shower, pupunta dito.
Oh, diretso.
Yan.
Oh, sa mga naghahanap pala ng shower guys, meron pong shower dito banda kasi hindi nila alam na may shower pala dito.
Buksan mo nga. Shower ba yan o gripo?
Ang akala.
Okay lang, okay lang.
So pagpapaandarin niyo po ito, ganito po guys ha. Ay, dito pala.
Ayaw, John.
Dito.
Oh. Ayan.
Oh, ayan lang. Meron na.
<laughs> Gripo din.
Simple.
So, ito na yung itsura mula doon, paikot tong uh, gilid, nilagyan nila ng uh, maraming bato. Yung mga hindi matutulis na bato para walang masugatan. So, paikot siya. Nilagyan ng ano, para magka-design lang yung, at saka, ano kasi to, parang foot bath.
Pakita mo yung ano doon.
Foot bath, tsaka ayan siya, para pag akyat, hindi siya masyadong madulas.
Kita mo yung pool.
And then, malinis na rin yung pool.
So, kulang pa talaga yun siya magbabrush.
Ayan.
I think magbabrush, magmamap pa bukas para mabrush, map, then basta maglilinis pa dyan.
Oo.
Hindi ko alam kung anong mga pang, pwedeng panglinis dyan. Basta yun yung gagawin namin bukas para pwede na siyang lagyan ng water.
So, kulang. Tubig.
Basta, yabos sa.
And dito naman is nalagay na rin yung nalagay na rin yung hagdanan.
Dito.
Medyo mataas siya pag pero pag may tubig naman, di naman siya ano ka,
Dito ganyan. Pag vlog talaga, ganyan lang talaga ang video.
ah, ganyan ba?
Oo, para hindi mag... So, okay na yan dyan. So guys, yan lang po muna magiging update para sa gabi. Bigat siya, hindi siya kaya. Basta, ano?
Ito sa dito, Bit, oh.
Mabigat ba?
Bigat, uy. Ang host, sabi?
Wala mi sa host.
Pat rider oh. Nagpuyo na dada oh.
Hmm.
Ano mga joke?
Hala, may palaka guys.
Mabak
Ayan oh.
Tulo sila, dagan sila dayon.
Utulong. May tatlong palaka.
Ay, day, pakita, day.
Oh, di ba na pwede?
Bawal na.
Bawal ba yan? Ikat mo na lang. Hmm? Hala na pa oh.
Tapos labay.
Yawa ka, yawa ka, yawa ka.
Labay-labayan na na sa Yossi.
Gani. Pila pa ka minutes kulang anis car?
Ayaw pag istorya-istorya ang minutes, minutes.